So last week we got invited sa isa sa pinakasikat na Japanese resto and this is the Yayoi. At ang dami ko naririnig na ang sasarap daw ng mga pagkain dito, ang lalaki ng serving. Pero bago yan, saan nga ba sila mismo sa Festi? Dito sila sa upper ground floor, East Wing Festival Mall. Pwede ka pumasok dun sa mall entrance na malapit sa Asian Hospital and Medical Center. Or kung magka-parking ka sa Civic Drive parking lot, meron dyang mall entrance. So ito na nga, meron silang pa-buffet dito. At andito na rin naman ako, so tinikman ko na lahat ng pwedeng tikman. And marirecommend ko yung matcha lemonade nila na drink, sobrang sarap. Ito nga pala yung first time ko kakain ng edamame at nahulog pa. At ito na yung natto. First time lang natin kakain ito at sa mga video ko lang to madalas na nakikita. Sobrang slimy niya talaga at, at hindi ko masyado ma-explain yung amoy pero medyo funky talaga. Sinubukan ko lagyan ng shichimi togarashi at soy sauce para medyo umokay-okay yung lasa. And yes, medyo nagustuhan ko na siya. And ayun, ito na yung pangatlong plate and grabe ang sarap ng chicken namban nila. Nakalimutan ko kung anong dessert to pero ang sarap din. Pati yung strawberry cheesecake nila. So thank you and congrats sa Yayoi sa grand opening.